Pauwi na kami. Kalabas na kami ng Peak Tram Station. <laughs> Sama ko aking tour guide. Tapos, slash photographer,
Slash videographer.
Videographer, slash
Slash planner.
Planner,
Slash financer.
<laughs> Slash manager, <laughs> slash financer. Ano ba?
Libre. Libre ko.
<laughs> Ano pa ba?
Ano? Sobrang swerte mo, my God.
<laughs> Ang sobrang swerte ko ah. Slash, sayang.
Ang dami pong tao.
Escort. <laughs> Tour guide pala.
Escort. Uy, ibang escort. Gago.
<laughs> Okay, iba ba yun?
Alam mo ba escort?
Oh.
Para siyang GRO na pinaganda lang. Na pinaganda ang tawag.
Yan, ang dami pa aakyat doon. Huwag na kayo pumunta kasi naubos na yung gas ng Peak Tram.
It's been day. I'm very satisfied. Ano, satisfied ka?
Satisfied na satisfied ako ngayon ah.
More than.
More than. Parang gusto, ayaw kong bumaba. Ang gusto ko mag-stay doon sa ano yun, viewing deck.
Oo.
Ah, ng peak. The Peak. Ganito yung tao dito. Mga turista dito.
Hanap muna tayo ng toilet, kailangan.
Okay.
Baka mamaya magdugo ako dito. Ay, pag
Excuse me. Going to CR. Emergency lang yan.
Ha?
Emergency. Dito. Akyat pa. Dahil layo. Ito lang tayo. Ito yata sa loob. Punta tayo ng restroom. Ito yan. Ah, okay. Nice, nice.